Madalas ka bang gumamit ng vlookup function sa Excel? Then maybe it's about time para mag-level up. Alam mo ba na merong isang function sa Excel na very powerful at mas madaling gamitin? This function replaces vlookup, hlookup, index and match, offset, and if error functions. So pwede mo nang iligwak ang mga nabanggit na functions. Ilan sa mga kaya nitong gawin ay vertical lookup, horizontal lookup, two-way lookup, approximate lookup, nested lookup, at may special feature din ito in handling errors. O di ba? Kung katulad kong thousands of data ang minimaintain, mas mapapadali nito ang trabaho mo. At kung katulad kong mahilig sa mga matic na gusto pag-enter ng isang number ay lalabas na lahat ng information, dapat mong matutunan ito. This function is called Oh, narinig mo lang si X, parang ayaw mo nang matuto. Don't worry, hindi mo na kailangan hanapin si X para matutunan to. Char. Tara, simulan na natin. Vertical lookup or simple lookup. For example, meron kang isang dataset kung saan dito mo minimaintain ang lahat ng data. So, master list kumbaga. And for example, meron kang gagawing isang bagong dataset, pero kulang ang data na kailangan mong kunin sa master list. So, ito yung pwedeng gamitan ng vlookup, kaso mas pinasimple pa nga gamit ang xlookup. So, bago ang lahat, gawin muna nating uh, official Excel table ang ating dataset. So, pwede rin namang hindi, pero nasanay na kasi ako na laging official Excel table kasi mas dynamic at safe yung bawat entry natin. So, kapag nag-add ka ng data, automatic na mababasa ng function at magre-reflect sa pivot table kung gumagamit ka ng pivot table. So, punta ka lang dito sa format as table. Yan. So, then, oh, pili ka lang ng style na gusto mo. Then, click OK. So, ayan, naka-official Excel table na ang ating dataset. Dito sa bagong dataset, ang available data mo lang ay I D number at kailangan mong kunin dito sa master list ang name at property location. So, mag-start na tayo ng xlookup. So, dito pwede mong i-type ang equal X L tab para makita mo yung kanyang syntax. Pero para sa akin kasi, mas simpleng gamitin ang insert function. Pag dito kasi sa equal X L tab, makikita mo dito ang daming lumalabas na letter, so parang nakakalitong tingnan. Pero pareho din naman sila. Kung saan ka mas nadadalian, yun ang gamitin mo. Pero ang gagamitin ko sa mga example natin ay yung insert function. Ang insert function ay nandito lang sa left corner, katabi ng formula bar. So itong may letter F X, i-click mo lang siya.
At, uh, lalabas itong dialog bar. So, first, kung first time mo lang siyang gagamitin, kailangan mo i-select sa drop-down ang category. Ang XLOOKUP is under lookup and reference. Okay. Then, punta ka sa pinakababa at andun ang XLOOKUP kasunod lang ni vlookup. Okay. So, mas nadadalian ako dito sa insert function kasi parang nag-fill out ka lang ng form. So, lalagyan mo lang yung mga required na fields, then okay na. So, this is the function arguments. Ang lookup value natin ay kung ano ang basis ng mga hinahanap natin. So, in this case, I D number ang base natin. So, click mo lang itong I D number. Then, click mo sa next field which is lookup array. Ang lookup array ay yung column kung nasaan sa master list yung I D number, kung saan niya ima-match yung nilagay natin sa lookup value kanina. So, itapat mo lang dito sa taas ng header at hintayin mong lumabas yung arrow, then click to highlight everything on that column. The next is return array. Ito yung kung saang column naman manggagaling yung hinahanap nating data at yun ang ibabalik niya sa atin. So in this case, since we are looking for the name, balik tayo sa master list. Itatapat lang natin doon sa itaas ng name. Click. Yun, so na yun na. So these, uh, last two arguments are optional. And since the default match for XLOOKUP is exact match, hindi na natin kailangan lagyan yung dalawang fields. Click OK. Yun, so lumabas na. Then double click mo lang dito sa lower right portion ng cell para makopy yung hanggang sa ibaba. Ang next natin na hahanapin is yung property location. You will notice na ang property location ay nasa left ng I D number, nasa left side. So sa vlookup, hindi tayo pwede maghanap sa left side. Laging pakanan, di ba? So pero dito sa xlookup, you can look to the left as well. So another plus point na naman niya. Okay, so same steps ang gagawin natin. Insert function, lookup value is the I D number. Lookup array is column I D number. Punta tayo sa master list.
And the return array is the column property location. So, click OK. Then, ayun. So, ganun lang siya kabilis. Next example natin is kung mahilig ka sa mga matic-matic, di ba? Yung pag-enter mo ng number, eh, gusto mo lalabas na agad ang information na, na, na gusto mong makita. So, instead of using Control F o kung magpa-find tayo na nakakaduli nga minsan, di ba? Kasi tumitingin ka sa napakadaming letters and numbers sa isang worksheet. So, mas magandang gumawa ka nila ng isang search page. Katulad nito. So, dito sa ating search page, ang kailangan mo lang i-enter ay yung I D number and then lalabas na lahat ng info ng number na yun. Okay, so start tayo. Insert tayo ng function. Okay, so for the name, the lookup value is I D number. Lookup array is the column I D number. And the return array is column name. So, ganun din sa ginawa natin kanina. Okay. So, for, so nag-N A siya kasi wala pa tayong nilalagay na I D number. Pero hayaan lang natin. Okay, for the next item, property location. So, ganun din gawin natin. Okay, so pareho lang sila, pareho ng uh, steps. Okay, for takeout date, so ganun din. So, pare-parehong ang ating uh, lookup value at lookup array ay pare-parehong I D number. So, magkakaiba lang sila ay dun sa return array, kung ano yung ibabalik sa atin na data. Okay. Yun. So, okay na. Mag-try tayo ng isa. So, maglagay tayo ng I D number. Yun. So, lumabas na yung data niya. So, naglagay lang ako ng I D number, then lumabas na yung mga info sa ibaba. Yung details. Ayun.
So, matic na siyang lalabas. Diba? So, try pa tayo ng isa. Paste lang natin dito. Ayun. Diba? So, okay. So, yun. Hindi na tayo kailangan mag-control F pag may hinahanap tayong data. Okay? So, yun. So, what if naman, halimbawa, na yung hinanap natin is wala doon sa ating master list. Like, halimbawa ito. So, di ba nag-N A siya? Nag-hash N A siya kasi hindi niya nakita doon sa master list yung hinahanap natin. Okay? So, sa XLOOKUP, there is a dedicated argument where you can specify what you want in case there is an error. So, pwedeng text, pwedeng reference cell, o kaya another formula. So, dito, ilalagay natin i-text lang. So, balik tayo sa insert function. At dun sa fourth argument, makikita natin yung if not found. So, dito natin pwedeng ilagay yung text na gusto natin makita kapag walang record siyang nakita. Lagay natin ay no record found. Okay? So, yun. So, instead na hash N A ang lumabas, no record found ang lumabas. So, kahit anong ilagay natin doon, halimbawa, try natin ulit dito sa kabila, ilagay natin is walay. Yun, di ba? So, walay ang lumabas. <laughs> Okay. So, dito sa isa, try natin, lagyan naman natin ng uh, wala. Yan. Okay? So, yun. So, wala. Walang lumabas. Okay? So, ganun lang. So, pag nag-error, pwede nating lagyan ng text. Next example is yung entire record lookup. Okay? So, parang search lang din. Gamitin natin yung pag-search. So, dito, instead na sa isang separate sheet natin, yung search natin is dito lang sa taas. So, nag-insert lang ako ng space dun sa taas. Nakalagay dito is search here. So, ilalagay lang natin yung I D number dito. And dapat pag in-enter ko yung I D number, lalabas na siya doon sa taas ng headers natin. So, insert function tayo dito sa kasunod na cell. Lookup value is I D number. Lookup array is the column I D number. At sa return array naman, i-highlight natin dito yung buong column sa baba. Then click OK. Yun. Success. So you will notice na ang formula lang niya ay nasa isang cell. So nandito lang. Nag-spill lang yung mga kasunod na data, pero hindi mo siya madidelete. Try natin i-delete, hindi mo siya hindi natin siya madidelete like this. Diba? So hindi siya nadidelete. So pag gusto mong i-delete, kailangan mo i-delete itong may formula. So yun, para mawala lahat. Okay. So gumagana lang yung ganitong function kapag empty yung cells kung saan lalabas yung data. Okay, so gawan din natin itong nasa left side. So same steps.
So, yun, lumabas na siya. So, so ganun lang. So, hindi na natin kailangan mag-control F kung may hahanapin tayo. So, dito lang natin si-search. Okay, so mag-sample pa tayo ng isa. Tingnan natin kung lalabas. So, yun, lumabas yung kanyang data. O, di ba? So, ganun lang kabilis at kadali yung paggamit ng xlookup.